At ito na naman ang inyong panaderong waray magbabalik. So ayun mga sangkay, kumusta po kayo? At sana po ang lahat ay nasa mabuting kalagayan sa ngayon. So ayun, magandang araw mga sangkay, no? Bali, uh, hindi tayo gumagawa ng tinapay ngayon. So ayun, bali sagutin lang natin yung isang comment ng ating sangkay. Sabi niya kulang daw yung ating kinikita sa pagbe-bakery, kaya tayo nagba-vlog. So bali mga sangkay, kung sa tingin nyo ay madali lang kumita ng pera sa pagbablog ay try nyo po. Dahil hindi po ganoon kadali kumita ng pera sa pagbablog. Sa akin po is nasa forty k followers na po tayo ngayon, pero kahit piso po hindi ko pa ako kumikita dyan. Kaya hindi po ganoon kadaling kumita ng pera sa pagbablog. So bali, madaling gumawa ng content. Content nyo lang mga ginagawa nyo sa araw-araw. Yan, post nyo. Ganun kadali. Pero yung kumita ka ng pera sa content mo ay hindi po madali. Ba? Dahil hindi naman po tayo mga kilalang personalidad para makahakot ka agad ng maraming views or followers. So, bali, ganun po kahirap talaga mga sangkay. Kung hindi ka po naniniwala ay try mo po mag, ano, mag-vlog nang malaman mo po kung madali nga bang kumita ng pera. At yung At yung kita naman natin sa ating pagbabakery, yung sinasabi niyang kulang daw ay hindi naman, okay naman po yung ating kita kahit papano sa loob ng ilang taon ay natutustusan ko naman yung pangangailangan ng aking pamilya, ng aking anak na nag-aaral. At sa awa ng Diyos ay hindi naman po ako nanghihingi sa iba, sa magulang ko. Talagang yung binubuhay ko sa aking pamilya, sa aking sarili, ay galing po talaga sa aking pagbe-bakery. Hindi man malaki, at least kahit paano ay napagkakasya ko naman po sa aking pamilya. At nakakapagbigay na din, din naman po ako kahit pakonti-konti sa aking magulang. Hindi naman malaki, konti lang, at least nakakapag-share tayo kahit hindi malaki yung ating kinikita. So bale yung pag-vlog natin mga sangkay, swertihan lang naman, naman yan, di ba? Nagsimula lang naman ako nitong taon lang, ay nung nakaraang taon, twenty twenty-four. Nagsimula ako, tapos ngayon, eh, isang taon, meron tayong forty k followers. Kaya sabi sa akin ng ibang kakilala ko ay tuloy-tuloy mo lang, baka swertihin ka. Bale, tinatawag dito mga sangkay is dumidiskarte lamang tayo. Hindi naman tayo direct to the point na pag-vlog natin is pera talaga yung nasa isip na isip natin. Dahil kung magbablog ka sangkay at pera yung nasa isip mo, hindi ka tatagal. Dahil hindi po araw, hindi lang linggo ang gugugulin mo, hindi lang buwan bago ka kumita ng pera sa pagbablog. Kung pera ang iisipin mo dahil nagbablog ka, hindi ka tatagal.